Hello everyone! Welcome sa aking mini vlog. So bago ko simulan ang aking video or ang aking topic sa aking mini vlog ay magpapakilala muna ako sa inyo. Ako nga pala si Marie Chris, isa akong domestic helper dito sa Greece. Dito nga sa aking unang video ay magbo-voice over muna ako. So meron nga pala akong, guess ko nga pala yung aking followers. Iyan, ipapakita ko sa inyo mamaya. And magkikwento siya. Galing nga pala siya ng Kuwait, seven years siya sa Kuwait. And ngayon ay nandito na siya sa Greece. So samahan niyo ako na interviewin siya at alamin natin kung paano siya nakarating dito sa Greece. Alam niyo ba, pinakamaswerte yan dito? <laughs> Kung kanino siya nakatira, secret!
Ah. <laughs>
<laughs> Secret! Ayan, nakilala ko din yan sa ano, sa, sa Facebook.
Saan agency lang. Hmm.
Sa Facebook. Ayan.
Follower niya ako.
Oh, follower ko siya. <laughs> Ngayon ulit na, nakita
Tapos, ngayon, ang inaasam-asam, nag-isang lugar na lang kami, malapit na kami.
ang inaasam-asam na pagkikita. <laughs>
Hmm, di ba? Ang layo-layo, sa, parang, sa, parang kailan lang kami nag-usap nito. Ngayon, ang, nalaman na lang namin, isang lugar na lang kami.
Best ang agency ka?
F M W.
Ay, F M W ka rin ba?
Yes.
Kala ko O L M.
Hindi, ah, F M W na ako.
Ah.
Pero ngayon, wala na si F M W.
Ayan. Bakit wala na si F M W? <laughs>
Hindi namin alam kung bakit nawala si F M W. Pero actually, may bago na sila. Pero, eh,
Pero di ba sila, oh, C A S din ang may hawak nun?
thank you. Thank you so much.
They, okay, welcome. C A S din ang may hawak nun?
Oo, cash din, pero hindi na sila nagtatanggap ng pag-visa. Pero nagtatanggap sila. Halimbawa, yung tinatanggap nila, yung may mga papel na dito, like mga direct hire na, pwede kayo mag-process sa F M W.
Sa F M W yun. Ah, okay. Sa mga direct hire yun.
Sa mga nag-a-apply, ganda-gandahan nyo yung experience nyo kasi mahirap silang mag, ano, magtanggap eh.
Oo.
Di ba? So yun.
Ikaw, ilang taon na experience mo?
Abroad, seven years, isang bansa na.
Wait lang. Wait lang.
Wala.
Ila, ilan taon?
May T F yan ha, pag mataas yung sinahod mo dyan ha.
<laughs> Ilan taon ang experience mo?
Charot. Ano, ah, sa ibang bansa, seven years sa Kuwait, pitong taon.
Ah, straight yon? Isang employer lang?
Straight. Ano, fa- yeah, five years straight bago ako nagbakasyon. Tapos bumalik ako, another two years na.
Ah.
Ayun.
Tapos saka ka nag-apply sa F M W?
Hindi. Ah, two thousand sixteen ako umuwi ng Pilipinas. Then, nagstay pa ako ng six years sa Pilipinas bago nag-apply ulit.
Oh. Alam nyo guys, isa to sa pinakamatapang na applicant.
Grabe, matapang ka talaga.
<laughs> Applicant dito ng F M W.
Pareho.
Hindi. Kailangan kasi kung nasa tama ka, di ba?
Hmm, malakas yung loob mo.
Paglalaban mo. Oo. Huwag kang magpapaano sa employer.
Kaya kayo, bago kayo pumunta sa Isang bansa, magbasa-basa kayo kung ano yung mga law na na ano, na karapatan mo bilang isang O F W.
<laughs> Oo, yung karapatan mo. O F W dun sa bansang yun, kung ano yung batas nila gano'n, kung ano yung karapatan mo rin.
Yun yung alamin niyo. Oo, kung anong batas nila. Yun.
So yun.
Dito kasi, ah, hindi naman lahat kahit sabihin mong open country 'to, free country siya, ah, hindi lahat ng ng mga employer dito is parang katulad din sa Middle East, may maganda, may hindi, pero dito hindi ka makakatikim ng gutom.
Mm.
'No, 'di ba?
Oo, oo, oo.
Yun lang ang pinaka the best dito sa bansang 'to, hindi kayo makakatikim ng gutom. Kasi hindi sila madamot sa pagkain.
Pe pero hindi. Ah, reality lang, ah, may mga nagme-message din kasi sa'kin na ano, galing sa agency, even yung mga direct hire, gano'n.
Hmm.
Ah, may mga employer na din na medyo madamot.
Hindi kasi minsan sa pag sa pinag-uusap sa pag pinag-usap ng employer.
Sa pag-uusap. Kumbaga, eh, mag-o-open up ka rin sa employer gano'n, 'di ba?
Yes, gano'n.
So yun, tapos magkano nagastos mo lahat-lahat?
Actually, kung bibilangin mo lahat yung nagastos ko is ano, dalawang sahod ko binigay sa'kin, eh. Ay hindi naman yun, bigay lang yun ng employer ko. Wala akong gastos sa totoo lang.
Nung pumunta ka dito?
Yes.
Bakit?
Sila lahat gumastos employer ko.
Talaga?
Yes, of course.
Pero galing ka ng agency, 'di ba?
Yes.
Ay gano'n.
Yan yung pinagkakaiba ko sa inyo.
Pero walang sala pero walang salary deduction?
Wala akong salary deduction.
So paano naging gano'n? Paano wala kang ginastos, eh, anong sabi ng employer mo?
Wala akong ginastos. Actually, yung unang mga ano ko, mga yung unang medical ko, ako ang nag-provide.
Okey.
So, nung na-deny sila sa unang application nila ng visa, ah, na hanggang nag-expire na yung medical ko. Pero nung na-deny sila and then, ah, I de na sinabihan ko sila na na nag-resign na ako sa work dahil nga ayun na, pinadala na nila ako ng unang sahod.
Ah, okey, okey. Ah.
Pinadala nila ako ng sahod, hindi yun kinaltas sa bale dalawa twice nila ako pinadala ng sahod.
So sila yung nag-offer sa'yo na sila lahat ang gagastos?
Nung na-approve na sa pangalawang application nila na oo.
Application, kasi nga na na na-disapprove nung una.
Oo, na-disapprove.
So nag-apply nag-apply ulit sila.
Nag-apro nag-apply ulit sila.
Ah.
Pero sa totoo lang dapat nung na-deny sila, may employer akong isa, Prime Minister ng Greece.
Ah, okey. Ah. So yun guys, pwede pala yung gano'n <chuckles> 'pag may mabait na employer talaga eh, sasagutin.
Yes.
So galing talaga siya ng agency, agency ang naghanap ng employer niya.
Yun
Pero yun nga, ma swerte niya kasi yung employer niya talaga yung nag-offer sa kanya na sila lahat yung gagastos. Ka kahit yung sa Pilipinas, 'di ba?
Oo, actually parang sabihin mo direct hire kasi dinaan din nila ako sa Agency na lang.
Mm. Hindi ka naman direct hire, 'di ba?
Hindi siya direct hire pero ang ang mm, hmm, oo.
Pero yung agency ang naghanap sa'yo ng employer, so hindi siya direct hired, hindi siya direct hired.
Hindi siya direct hire, pero pinalabas ang labas na lang sa akin, direct hire na kasi sila ang naggastos, oo.
Parang direct hired kasi nga sila yung gumastos. Pero hindi rin lahat ng direct hired is employer ang gumagastos.
Oo, depende yan sa usapan, ah.
Merong oo, depende, depende.
Depende yan sa usapan kasi may mga employer na sobrang mabait 'pag si sinabi mo yung side mo, ah, sila na mismo magsasabi na ako nang gagastos sa'yo.
Mm. Mm. Kaya maganda rin na kapagka na, ah, naging na pa halimbawa na na-hired ka na, kukunin mo na yung contact niyo i hindi, tsaka ano, eh, kukunin niyo yung contact niyo sa isa't isa, Facebook, ganyan.
'Pag na-hired ka nila, na kwe kukwento mo kasi pagka Oo.
So, pwede na kayong mag-usap.
Mag yes, gano'n.
So, between you and the employer. So, i-open up mo yung kung ano yung situation mo and then yun, merong mga employer na nakakaintindi talaga.
Situation mo. Oo, yung sa akin talaga halos lahat ang na nabigay nila sa akin lahat totally, pati sa bayad sa Pilipinas, sa processing fee.
So, yun. Hmm.
Umabot two hundred plus.
Talaga?
Kasi isipin mo dalawang sahod ko binigay. Nung una pa lang na processing, sa pangalawang processing, hanggang nag-medical ako, iba pa yung sa medical ko, iba pa yung
And then guys, may continuation pa yang <laughs> interview ko sa kanya.
Hala, continuation na, sa bukas na naman, kailangan grabe.
<laughs> Akala may talent fee.
<laughs> Gabi na kami.
<laughs> Kasi ano, ah, marami siyang ise-share sa inyo. L- lalo na ngayon 'di ba ano ka na, naka-live out ka na, ganyan.
Hmm. Hmm.
Dati kasi live-in siya.
So, ayun, kung ano yung sinabi ni Chris sa inyo, so, in my ano, and sa aking sa aking ay hindi, ah, yung aking naranasan, karanasan dito.
Opinyon. Mm.
So, hindi naman lahat katulad sa karanasan ko.
Oo.
So, yung vlog ni ni Marie Chris, sinishare ko lang kung anong pwedeng mangyari 'pag may ganito kayong mga employer na mangyari sa inyo.
Oo. Mm.
So, abangan niyo yung pay ano yun, yung part two.
Bukas Part two. <laughs> Oh, hindi totoo. Abangan niyo yung part two kasi magshi-share siya kung ano yung mga, ah, kanag nangyari sa kanya dito, kung paano siya nakalipat ng ibang trabaho, ganyan.
Nangyari.
Okey, so yun lang guys. Thank you for watching. See you on my next mini vlog. <laughs> Bye! Bye. <laughs>
<laughs>